Ayan, ito mga ka-gems, may nakita ako, may na-discover ako dito. Ayan, oh, basag na mga pot or sa Visayas tinatawag namin itong cone. Ayan. <clears throat> Ayan siya guys. Nagkalat dito mga ka-gems, ang dami. Ayan oh. Kalat dito, ayan. So, doon sa amin sa Visayas mga ka-gems, pag makita kami ng ganyan, i-sign po yan na ano, burial po ng mga sinaunang tao. Kasi sabi daw ng sabi ng matatanda no sa amin, ayan oh, dami. Ayan oh. Sabi ng matatanda sa amin, pag may namatay nung unang panahon daw, nagbibiyak daw sila ng ano, yung cone or yung pot. Ayan, dami nagkalat dito. May napansin din ako guys, yung may mga metal fragments, ayan oh. Fragments ng bakal. Marami din. Ayan, nagkalat dito. Metal fragments. Nagkalat din, marami dito. Ayan. May mga itim-itim na yan. Ayan oh. Metal fragments, yan. Yan, yan. Madami nagkalat dito. Pati yung basag na kwan. Yan dito mga gems. May nahanap akong interesting na bagay. Ito oh. Shirt. Shirt. Yan. Sama siya dito sa mga basag na mga cone at sa mga metal fragments. What a great find. Yan oh. Ito, may mga malalaking tipak dito. Yan oh. Yan. Tsaka ito bakal. Ganda nito. Sama siya dito sa maraming mga pot or cone sa Visayas pa. Hindi ko lang alam kung anong pangalan sa Tagalog. Kasama siya dito.
shirt kung sa English pa. Di ko lang alam kung anong term dito sa Tagalog. Dami nagkalat dito mga ka-gems oh. Yan oh. Halos buong area. Yan hanggang dun. So sabi pa nga ng mga matatanda dun sa amin, pag yung mga sinaunang tao na mamamatay, lahat po ng mga bagay nila, especially may mga mamahaling bagay like ginto, mga hiyas, tsaka may mga kayamanan nila, sinasama daw sa libing. So kung ma-confirm natin na talagang ano, ancient burial site ito, nako, baka madaming mga mahukay ditong mga prehistoric na bagay, or baka even gold meron dito. Nagkalat kasi dito mga ano, biniyak-biyak na pot or cone pa sa Visayas. Comment ka dyan sa comment section kung ano pangalan sa Tagalog na ito. Yung ganyan oh. Marami kasi dito eh. Siguro mga ka-gems, itong mga metal fragments dito, kasama siguro ito sa mga, yan oh, sa mga sinaunang gamit ng mga unang naninirahan dito. Marami kasi dito nagkalat eh. Dito pa oh. Yun pa, yan oh. Basta madami dito. Doon na tayo galing kanina guys. Hanggang dito meron pa rin tayo nakikita mga basag na kuan. Yan oh. Basag na mga pot. Ayan. Dito sa kabila meron din, marami nagkalat dito. Yan itong mga metal fragments. Ayan oh. Kalat din dito, maliliit yung iba. So ano guys, ano yung opinion nyo dito? Comment nyo lang dyan sa comment section. Ano ba to? Ancient burial site ng mga sinaunang tao? Comment dyan sa comment section.